Okay. So, ito yung tinatawag nila mga idol na Marlboro, no? Alright.
Ay, sir. Kasi ano, mauna na doon? C R lang ako saglit.
Sige, sige, okay lang.
Dito, sir, yung daan. Tunog ako.
Anong lugar to ulit, kuya?
Ano, Raku, Payaman. Ito yung pinakapangalan.
Ah, Rakua Payaman.
Or mas famous na ano, Marlboro Hills. Yun yung gate, sir.
Marlboro Hills.
Diretso pasok lang, sir.
Okay, thank you, thank you. Morning.
Morning, sir.
So, ito yung famous mga idol na Marlboro, no? Tanim dito, grabe. Alright, so ito yun. Grabe. Iba. Iba talaga Batanes. Ayun, no? So, kung tawagin nila to mga idol, ito po yung parang New Zealand daw. Oo nga, men, no? Sa picture eh, di ba? So sabi nga nung tour guide natin, no, ah, lalo pag mga bagong ulan ngayon kasi summer season eh. Pag natapos na raw yung ulan, sobrang ganda raw nito kasi green na green to mga idol. Yun pa rin yung couple kanina, sit-sit nila, grabe, my God, sana all. <laughs> Ayun sa mga idol, content trivia tayo, no. Sabi nga ni Kuya kanina, no, ah, itong mga floater na yan, yung mga nakasabit na yan mga idol, yan, yung mga floater na yan, galing daw ng Taiwan lahat yan. So inaanod dito. So ginagawa ng mga kababayan natin sa Batanes, ginagawa ng dekorasyon. Although pwede pa naman daw pag hindi pa basag, pero syempre, cute naman, kaya gawin na lang natin dekorasyon. Eh, may lighthouse doon mga idol. Oh. Alright. Marlboro. Grabe. Iba to, Brad. Saya mga idol. Ay, may mga baka ron mga idol. Ayan, oh. Ayan. Diba? New Zealand na New Zealand ng peg, di ba? Sobrang ganda po sa Batanes mga idol. Ulitin ko po, uh, huwag kayo matakot magpunta dito, no? Tapat nyo lang talaga na ganito na para safe na safe po and secured yung inyong biyahe. Summer season po. Ngayon po isa April uh, nine. Araw po ng Kagitingan. Yan, seven fifty-nine A M Adjust ko lang ulit yung relo ko mga lods para makita nyo yung date. Alright, so yan po, April nine. Araw ng Kagitingan, no? Uh, Tuesday po, Tuesday mga idol. So yun po yung pagkakaiba.
ng uh, Batanes Tour. Yan po, oh, ganito po ang itsura ngayon, no? So eto raw po, facing dito is sa uh, Pacific Ocean na po ito, no? Grabe. Hindi siya ganun kainit so far, na mag eight A M na, no? Si Kuya, ayan, oh. Ayan, may mga tour guide po tayo dito mga lods. Ayan, may couple sa dulo. Sweet naman, sana all talaga. So dito mga idol talaga kailangan talaga dumaan kayo sa mga tour guide. Siyempre, uh, kailangan yon, uh, daan kayo ng uh, tourism, di ba? Para magkaroon kayo ng tour guide, para alam kung anong gagawin, no? Oo, yan. Mga license po yan, mga tour guide natin. Well trained po sila lahat dito mga idol. Sobrang babait po nila. Uh, sundin po natin ang protocol ng uh, Batanes. Ayan po mga idol, no? Pasensya na po kayo mga idol, ha. Hindi ko na po ito ikakat kasi uh, wala eh, wala ka talagang palalagpasin sa ganda ng Batanes. Wala ka talagang, alam mo yun, ang hirap po mag-edit ng video pag ganito kagaganda na wala kang palalagpasin kahit isang anggulo, no? Ayun na po yun mga lods, no? Ayan, no? Grabe. Ibang iba talaga ang Batanes mga idol. Susulitin mo talaga. Ibang iba po talaga mga idol. Ibang iba. Napakaganda po ng Batanes. Sariling atin mga idol. Yan. Napakaganda ng lugar nila. Dayuhin ko na ito mga idol. Kayong magdadalawang isip. Basta akin, masigurado po talaga. Ulit, ulit, ulitin ko yan mga idol. Kasi ako matagal ko pong pinangarap ang Batanes na puntahan, no? Ah, sabi ko nga dati bago ako magpunta ng ibang bansa, ito muna. Kaya nga nauna po yung iba. <laughs> Dahil po dun sa talagang date, talagang ang hirap po tumiming talaga. Kaya nung nakakuha po ako ng pagkakataon, hindi ko na po sinayang yun. Talagang pinuntahan ko na yung Batanes. Ayan po mga idol, sana po eh natulungan ko kayo kahit papano na makita po yung ganda nito. So ulit mga idol, no? Um, sobrang green na green daw tong mga to pag uh, summer season. Yan po siya. Ayan, pakita, pakita ko lang sa inyo yung gantong view mga idol. No? Lakad tayo doon. Pasensya na, medyo shaky yung aking video. Medyo mahangin na po dito, no? Pacific Ocean, grabe. Yan na po, oh. Grabe dito mga idol. Oh.
Okay, so yun nga mga lods, no, uh, yun yung pagkakaiba ng uh, gantong tour, no. Um, kinuha ko talaga yung ano na, exclusive tour na kinuha natin kasi hindi na tayo nag-joiner kasi medyo ano eh, yung nga, pasaway, no. <laughs> Nagpunta rito ng biglaan, no. Kahit mahal din ticket, okay lang kasi ah uh, pwede nyo naman gawin yung ganun eh, na dito na kayo maghanap ng mga tour, no. Ah, uh, dito na kayo magpa-book, no. Ganun din naman yun. Ayan, no. So para sa akin, kung gusto niyo puntahan yung Sabtang and uh, itong Basco na tour, or kung gusto niyo kumpletuhin yung papuntang Itbayat, mga lods, no, uh, gawin niyo na lang siguro ano, mag seven days kayo para may pahinga kasi mahirap din yung dire-diretso eh, wala kayong pahinga. Nakakapagod din kasi siya. Uh, nakakapagod pagdating mo ng ano hapon kasi medyo ano na eh, medyo alam mo yun, lakad ka na ng lakad eh. Para may pahinga ka, no. And ma-enjoy mo yung bawat view ng uh, Batanes. Sobrang ganda po dito mga idol, wala akong masabi. Napakaganda po. Ayan na po yung aking tour guide mga idol, no. Uh, inaantay ko lang si kuya. Ayan mga idol, so since may couple doon na ano na nagpo-photoshoot, no. Ah, uh, layo-layo tayong konti, syempre alam mo naman eh, moment nila yan eh, di ba? Kanya-kanya na lang tayong ano, uh, diskarte muna ngayon. Yan. Yan, yan. Pang natin senaryo yung ganito mga idol, nakakakilig to. Ito yung gusto ko yung mga ganito eh, no? <laughs>
Hinihingal na ako, dyan pa lang eh.
Ang kulit ni kuya, no? Ay, nakakatawa. Lumayo muna akong konti kuya kasi may photoshoot sila eh.
Ay, lang. Ay, patapos na sila.
Di ba? Oo naman. So ito kuya, ito, ito, ito sabi mo Pacific Ocean to.
Opo.
Pacific na to. Dun sa likod nito, West Philippine Sea.
Ito sa kabila, West Philippines.
Grabe, no? Kita mo.
One area, no?
In one area. Kaya pa nagmix silang dalawa, medyo pakpak sa lubong talaga, no? May waves talaga, may ano talaga.
Yan yung dinaanan nyo kahapon papuntang Sabtang.
Oo. Doon magugulat ka kasi una kalmado, sunod medyo nagwawala na yung dagat, no?
Dalawa. Mm.
So dito kuya, wala na mga kabayo.
Wala na sir, baka na.
Wala na, puro baka na lang.
Ayun yung mga baka.
Sobrang ano dito, no? Sobrang ganda siguro nito kung ano, kung medyo green na green talaga lahat, no?
Oo, eh, medyo nag-brown na kasi siya.
Kasi tap, summer season na eh, di ba? Napakaganda. So ulit kuya, yung sabi mo kanina kinukwento, doon ako natuwa eh. Sa government natin dito, no? Kung wala kang pangtanim at may lupa ka naman, pautot, bibigyan ka nila ng pananim.
Oo.
Pangtanim, mga seedlings, no?
For free. Pero next, like, ayun sabi ko, di ba pag nag-harvest ka na lahat ng bunga nun sa'yo na. Pero next planting season, dapat hindi ka nahihingi. Kasi nabigyan ka na ng
Ah, so parang oh, pondo mo na, ikaw na bahala magbinhi, no?
Oo, ikaw na ba lalago. Oo.
Okay. So sa mga hayop naman, kung wala kang pang ano, mag-aalaga ka ng may papastulan, pwede kang bigyan.
Pero may papastulan ka, pwede ka nila Oo. Oo. Now for free.
Ganito ka lang sa Batanes, oo. So ang first baby dapat babae, bigay mo sa kanila.
Na babae, yun ang isa-surrender mo sa government. Yan. Tapos yung nanay nun, tsaka following na anak niya, sa'yo na.
Ganun, no? So ano yung kuya, pwede sa ba, pwede sa pang, pangbaka lang yung ba, baka baboy?
Uh, kahit ano, baka, kalabaw, kambing.
Grabe, no? Ganun katindi ang Batanes, no? Yung first baby na babae, surrender mo sa kanila. Oh. Oh, mag-aalaga ka, kasi papastulan ka lang, oh. Eh, sa laki naman ito, kuya, di ba? Grabe.
Oh, pwede na tayo dun. Hindi na tayo makita dito sa kabila.
Oo nga eh.
Parang tayo maganda.
Pero kuya, ano ba to? Ah, tawag nito. Ah, dito ba lahat to sa gobyerno lahat to?
Oo, sir.
Gobyerno lahat.
Okay na.
Wala pang wala pang nag-own ng private dito.
Wala. Ito sa kabila, yung sa dito na private na yan. Pero alas itong
Ah, government. So yun nga kuya, yung mga square-square na ulit na yun. Ano ulit yan yung mga parang may design na yun?
ay, mga ano, hedgerow. Divider ng mga lupa. Sa H-shape nun, may mga private dun.
Ah, okay, okay.
Wala tayo makikita dito.
Oh, tago-tago lang tayo konti sa kanila kasi siyempre, di ba?
Maganda dito.
Ganda ng Batanes, grabe. Hindi nyo mga idol, di ba? <laughs> Hindi nyo talaga, alam mo yun, parang hindi ka manghinayang sa binayad mo eh.
Pero may ganito pa sa, parang imagine, may ganito pa sa Pilipinas.
Oo, di ba? Kasi ako to lang, nung pagdating ko, kasi ginawa ko nga talaga, kuya. Ang ginawa ko, ah, nung nakita ko yung holiday, sabi ko, sige, go na. Go na, push na yun, kahit medyo mahal yung pamasahe.
Oo. Oo.
Yun ang ginawa ko. Talagang sabi ko, push na natin, di ba?
Oo.
Tapos, dito na ako naghanap kasi sa kami mga taga Manila, takot din kami sa may mascam sa ano eh, sa online, di ba? O.
Ay, tama. Oo, delikado rin.
Kaya ginawa ko, sabi ko, gusto kong pakita sa mga kababayan natin na pwede kang umapak ng Basco, dito ka na maghanap ng ano, ng tours, di ba?
Tours.
Meron naman eh, kagaya nun, no?
Oo.
Nakailang punta rin ako. Although magaganda yung una ko napuntahan.
Sir, kailan paano kayo nakakita sa rin sa airport may mga sumalubong?
Meron naman doon, kaya lang kasi gusto ko lakad. Nilakad ko mula airport hanggang doon sa ano, sa uh, malapit sa accommodation. May siya may tindahan, doon kila ano, kila an, lakad lang kasi nanood din ako ng mga vlog eh.
Ah, okay. Paano niyo nalaman, sir? Ah, okay.
Kaya sabi ko kasi ako medyo sabi ko gusto ko lang kasi sila hindi nila sinabi, yung iba kasi hindi nila sinabi doon na ganito ginawa nila, ganyan. Ako kasi sabi ko gusto kong pakita naman iba naman yung vlog ko.
Oo. Mm.
Gusto kong pakita sa kanila na iba naman yung ginawa ko, di ba, na punta ako dito na biglaan, di ba, kahit medyo mahal pamasahe.
Oo.
Tas saka na lang kayo naghanap dito.
Tsaka na ako naghanap. Dito mura din eh, kasi totoo lang na kumpa, kahit compressed tour kasi syempre naawa din sa akin siguro yung, yung travel agency na baka biglain ako kasi late flight kami.
Oo, rekta na rin kayo. Ah, delay.
Oo, delayed talaga kasi dapat ano eh, ah, eight fifty A M ang ano eh. Nakaalis kami doon siguro mga eleven na. So dumating kami ng Batanes twelve, almost twelve o'clock na.
Ah, okey. Ah, tas pagod pa kayo nun.
Past twelve. Oo, pagod pa syempre, di ba?
Puyat, kaya pala nag-rest kayo ng first day.
Oo, dapat talaga salang agad kami. Tapos sinabi ko sa kanila, ate, gusto ko pong puntahan Sabtang. Gusto ko nga sala, Itbayat. Sabi, hindi malabo ko Itbayat. Tinapat ka na nila na hindi talaga pwedeng punta Itbayat dahil sa sobrang ikli ng araw mo. O, di ba?
Oo, tsaka kung mas maganda kung one week kayo dito, the longer you stay sa Itbayat, mas marami kang mapupuntahan.
Yun. Kaya nga yun.
Kasi kadalasan
Oo. So yun nga, yun yung nangyari. So, thirteen thousand seven hundred yung kuha ko ng compressed tour.
Okey na.
Oo. Sa bukod pa yung accommodation ko na, eh, ang mura, eight hundred lang ang makuha ko dun sa bahay, di ba?
Per night.
Ang laki-laki ng bahay.
Oo.
Wala nga akong housemates, nag-aantay ako ng wala eh, wala talaga nagpunta eh. So, talagang ano na rin, talagang swerte na rin, no?
Solo niyo yung bahay.
Solo yung bahay nga lang, medyo nakakalungkot kasi wala kang kakwentuhan doon, di ba?
<laughs> Lang
Eh, yun nga lang, ginawa ko, since nagba-vlog naman ako, ginawa ko, ah, nag, nag-upload na ako ng mga videos ko, di ba?
Or mag-edit kayo.
Oo, yun. Hindi, wala nang edit, ano, rektahan na ako mag ano eh. Wala na, wala na, wala na kasi sa ganda ng Batanes, wala ka ditong i-skip eh.
<laughs>
Wala ka, wala akong maisip na pwede mong i-edit o ano.
Yun na 'no?
Di ba? Yun na lang yun eh. Yun nakakatuwa. So yun nga, ah, para sa kaalaman din ng mga ano natin, kababayan natin, pwede ka magpunta ng Batanes na gano'n, di ba?
Oo, dito na lang.
Pero kung gusto mo nga makamura ng ticket, kunyari ngayon, two thousand twenty-four, mag-book ka kina ano, next, oo, ah, the other year, di ba? Pwede yun. two thousand twenty-five, i-book mo na ngayon for summer. Eh, dapat mo rin pa rin ng Holy Week kasi di, kunyari dito ka mag-Holy Week, kaya lang kasi ang Holy Week naman, marami sobra, no?
Maraming tourist dito.
Tsaka yung nga, Biyernes Santo, medyo walang bumabiyahe masyado.
Kaya sa Oo.
Konti-konti lang. So para sa akin yun, itapat mo araw ng kagitingan. Oh, i-leave mo na lang yung iba, di ba?
Hmm.
Pwede yun. Sabi mo nga kay na kuya, sick leave, no? Sana gumaling na yung mga sick leave.
<laughs>
<laughs> Tapos aulo ka na lang ng Friday, no? <laughs> Hindi, biro lang. <laughs>
Tara picture tayo dito kuya.
Oo, sige, sige. Tingnan muna to mga idol, ha. Ayan, oo. Tingnan nyo ng Pacific Ocean natin, napakaganda. Ang init. So, ganyan lang, chill-chill lang. Pag umulan, takbuhan na tayo.